Ang intelihenteng modernisasyon at pangangalaga sa kalikasan at pamanang kultural ay ilan lamang sa mga pokus ng estratehiya ng pag-unlad ng China. Dahil dito, lumitaw ang mga dekurenteng sasakyan gaya nito at ilang pang kagamitang nagsusulong ng kalusugan at komportableng pamumuhay ng mga tao habang pinangangalagaan ang mga pamanang pangkultura. Sa ikaapat na harurot ng seryeng Sa Paligid ng Beijing ay muli ko kayong isasakay sa aking e-bike para pasyalan ang isang moderno ngunit historical na kalye sa subdistrito ng Jindingjie, Shijingshan, kanlurang Beijing, ang Moshikou Historical Cultural Block. Bibisitahin din natin ang isang sinauna ngunit pinanibagong templo sa tuktok ng bundok Cuiwei, ang Templo ng Fahai. Kung okay sa inyo ang mga narinig ninyo, abay, angkas na! Abante! Ito ang Moshikou Historical Cultural Block, isang makasaysayan ngunit pinanibagong kalye dito sa subdistrito ng Jindingjie, Shijingshan. Dahil sa mga negosyante at tunog ng kampanilya ng mga kamelyong nasa kalsada, nakilala rin ang kalye bilang Tuolinggu Dao na nangangahulugang makasaysayang kalsada ng kampanilya ng kamelyo. Noong unang panahon, ito'y komersyal na sentro at mahalagang daluyan ng kalakal at serbisyo. Pinag-ugnay ng Moshikou ang sinaunang Beijing na nasa silangan sa mga mamamayang nasa kanluran, kaya't gumanap ito ng mahalagang papel sa komunikasyon at kalakalan. Sa pagdaan ng panahon, ito'y sumailalim sa rehabilitasyon at muling pinangalanan bilang Moshikou Historical and Cultural Block. Ang Moshikou ay bahagi na ngayon ng Western Hills Yongding River Cultural Belt at kinikilala bilang isang kayamanan ng distrito ng Shijingshan. Bukod dyan, narito rin sa Moshikou ang iba't ibang museo. Isang halimbawa ay ang nasa likod natin. Ito ang Chang'an Temple Yanjing Eight Palace Handicrafts Museum. Pero dahil sa kasalukuyan na itong kinukumpuni, hindi pa natin mapapasyalan. Maliban dyan, marami pang interesanteng bagay ang nandito sa Moshikou, tulad ng paaralan, tindahan, silid-aklatan at marami pang iba.
Taglamig na rito sa Beijing at sa ganitong malamig na panahon, napakasarap humigop ng mainit na kape. Tara, kape muna tayo! Ngayong uminit na ating pakiramdam, panahon na para umakyat tayo ng Fahai Temple. Tara, akyatin natin! Mula rito, maglalakad na tayo para makarating sa templo ng Fahai. Matatagpuan sa paanan ng bundok Cuiwei, ang templo ng Fahai ay sinimulang itayo noong 1439 AD at natapos noong 1443 AD. Tara, sulong! Ito ang Fahai Temple. Kahit nakakapagod ang pag-akyat, eh sulit naman ang pagod dahil marami tayong madidiskubre rito. Tara, akyat! Kilala ang templong ito hindi lamang sa China, kundi maging sa ibang bansa dahil sa mahusay na pangangalaga sa 10 kumpletong mural ng dinastiyang Ming na matatagpuan sa Great Buddha's Hall. Ayon sa mga eksperto, ang mga mural ng templo ang pinakatanyag sa panahon ng dinastiyang Ming ng China. Ang mga ito ay pambihirang likhang sining na ipininta ng mga alagad ng sining mula sa dinastiyang Yuan, Ming at Qing. O paano, hanggang dito na lang ang ating biyahe sa Jindingjie. Siya nga pala, kung meron kayong mga komento o anumang suggestion ay ilagay lang ninyo sa comment section at susubukan nating tugunan sa lalong madaling panahon. Ito muli, si Rhio Zablan mula dito sa Templo ng Fahai. Mabuhay tayong lahat sa Ilocano, agbiyag tayo amin at sa Kapampangan, luwid tamungan.